So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at ito na nga rin pala yung araw na inaantay natin. Uwian na nga pala natin sa Pilipinas. Kaya yun, siyempre excited na nga rin pala ako makauwi. At ayun, dali-dali na nga rin pala kami pumunta sa airport. Kaya yun, syempre malilate pa nga pala kami dito. Hindi ko nga pala alam na ngayong araw nga pala yung biyahe ko papunta nga pala Pilipinas. Kala ko nga pala kinabukasan. Kaya yun, syempre hindi na nga pala ako naligo. Wala na talaga, lahat na nga pala. Yung diretso na nga pala kagad umalis.
So guys, nandito na nga pala kami sa airport, kaya yon, kaya nakaabot nga pala kami. And then chinek ko nga pala, dinouble check ko nga pala yung aking time. And yun, thanks God, marami pala tayong time. Kala ko guys, ubos na yung time ko kasi anong oras na kami umalis, alas ten, kaya meron pa pala akong dalawang oras. And then magche-check-in na nga pala ako. Kaya yung kasama ko na yung daddy ko, kaya guys, samahan nyo ako. Thanks God, naka-dating tayo ng maayos dito sa airport.
At dalawa nga lang pala kami ng airport ko na magkasama. Kaya yun, syempre nandito na nga rin pala kami sa airport. Kaya yun, dali-dali ko na nga rin pala hinanap yung airline ko. Alas dose nga pala na madaling araw yung alis ko. At syempre makikita nyo naman sa akin, tignan nyo, sobrang excited na nga rin ako dito. Excited na rin talaga ako umuwi kasi first time ko nga pala. At ayun, nahanap ko na nga rin pala yung check-in ko nga pala. Ito nga pala yung tignan nyo, ang dami na kagad nakapila. Kaya yun, syempre nakaramdam na nga rin pala ako ng gutom dito. Kaya yun, syempre dahil mahaba pa yung pila, kaya ito kakain nga pala muna kami dito. At syempre magpapakabusog talaga ako dito. Malay mo walang pagkain dun sa aeroplano. Kaya yun, syempre ito na nga kagad binili ko. Ito nga palang fries, pati ito nga palang Burger King. At syempre meron nga pala tayong stopover. Ang stopover ko nga pala dito nga pala sa China. Kaya yun, pagkatapos ko nga pala kumain at dali-dali na nga rin pala ako nagpaalam sa daddy ko. Kaya yun, syempre mamimiss ko nga pala siya. Mawawala nga yung pagkakulit ko sa kanya, mamimiss niya yun.
Guys, nakapasok na nga pala tayo sa loob. And then, ayun na, okay na guys. And sasakay na lang tayo ng aeroplano. And then going to China nga pala yun guys. And I'm so excited to go back home. So guys, I still have time. So I'm just gonna go somewhere else and going shopping, you know what I'm saying? Ito mga ano, kasama ko dito, shopping muna tayo, magtingin-tingin muna tayo. And then let's go to Burberry.
Kaya yun, syempre, nagtingin-tingin nga pala muna ako dito. Kala ko talaga wala na akong time, meron pala. Kaya yun, syempre, tignan nyo, ang dami nga palang binebenta dito. Ito yung mga gusto kong mga shirt, yung mga Burberry, mga maangas iporma yan. At meron nga rin pala sila dito mga binebentang mga bag. Ganito mga bag yung mga gusto ko, mga pang school, napaka-solid nga pala yan. Kaya syempre, nakakita nga rin pala ako dito benta ng mga pabango. Kaya hindi ko nga pala nadala yung perfume ko. Kaya hindi dito na nga lang pala ako nagpabango. At ayun, bumili na nga rin pala ako ng toothbrush ko kasi hindi ko nga pala nadala yung toothbrush ko kasi nagmamadali talaga kami. Kaya tignan nyo, napabili talaga ako dito at bumili na nga rin pala tayo ng Colgate. Tignan nyo, napaka-pogi ko na dito niyan. At ayun na, may nakakilala pa nga pala sa atin dito. Kaya yun, shoutout nga pala sa'yo kuya. Makakasabay nga pala natin sa aeroplano. Parehas nga pala ako ng aeroplano. Kaya syempre kita-kits na nga lang pala tayo sa China.
Guys, pasok na tayo sa aeroplano. Yung aeroplano natin, oh. Mukhang ano na yun, luma na yun ah. Yung aeroplano natin, oh. And then let's go in guys. Yes sir!
At ayun, syempre mahaba nga pala yung flight natin. Kaya tignan nyo, sabihin natin ten hours. Kaya dali-dali ko na nga rin pala hinanap yung bangkuhan ko. Hindi ko nga pala alam. Kaya yun, syempre tignan nyo, napaka-solid nga pala at nandito na nga rin pala tayo sa China. Hindi na nga rin pala nakapag-video na maayos. Kaya yun, tignan nyo, napabili nga pala ako dito ng pera nila dito para nga pala pala sa lubong nga pala sa mga bata, sa mga pinsan ko. Kaya yun, tignan nyo, ito nga pala yung binili ko. Ito nga pala yung chocolate. Hindi ko nga alam kung ano yun, pero tinikman natin na, masarap naman. At syempre excited na nga rin pala ako makita yung buong angkan ko. Kaya taga Pasay nga pala kami. Kaya syempre unting tiis na nga lang pala, lilipad na nga rin pala yung aeroplano. Kaya syempre dali-dali na nga rin pala ako pumasok.
Class na nga pala tong aeroplano sasakyan namin. Oh my God, malapit na, two hours nga lang pala yung biyahe. Sa Pilipinas na tayo, kaya guys, I'm so excited. And nag-aantay na sila yung pamilya ko doon, yung mga kaibigan ko, sila Fernando.
Guys, I'm so happy kasi nandito tayo sa window seat. Oh, window seat tayo, man. At least nakaranas nga pala tayo pumunta dito sa China para nga pala makasama nga pala sa mga bilang na pinuntahan ko na.
Guys, we here in the Philippines. And then, inaantay na lang natin yung ating sundo. Nandun na sila sa baba, inaantay tayo. Kaya ito, syempre mag-asikaso muna.
At ayun, dali-dali ko na nga rin pala kinuha itong luggage ko. Kaya yung tignan nyo, napakabigat nga talaga nito. Kaya pagkatating ko nga pala, kaya nakaabang na nga rin pala dito yung tito ko, pati yung mga kaibigan ko. Shoutout nga pala sa inyo. Salamat nga pala sa pagsundo. Andito na nga rin sila. Syempre, nandito na nga rin pala yung grandma ko. Kaya syempre, after three years ko nga pala hindi siya nakita. Sobrang hug ko nga pala siya dito. Kaya nandito na nga rin pala yung mga inalagaan ko dati. At yan, nakikita nyo nga pala mga bata na yan. Lahat yan, angkan ko nga pala, yung mga pinsan ko nga pala. Kaya I miss you so much guys. Kaya syempre, bago nga pala tayo umuwi, kaya ito kailangan nga pala natin magpakas ng
So guys, samahan nyo nga pala ako magpapalit kasi kailangan natin magpapalit. And then yeah,
At nagpapalit nga lang pala ako dito ng eight hundred dollars para yan nga pala yung mga pambayad ko kapag nagtaxi nga pala kami, pag may lakad nga pala kami. Kaya tignan nyo naman, puro five hundred nga. Nakakamiss nga pala umawak na ito. Ang tagal ko na nga rin pala hindi umawak ng gantong pera. At syempre ito nga palang pera na to, titipidin nga pala natin to para kahit papaano umabot nga hanggang Christmas. Pero meron pa naman tayo dito. Kaya nakauwi na nga rin pala ako sa lugar ko. Kaya pagka-uwi ko nga pala, sobrang dami nga palang taong nakaabang sa akin. Kaya salamat nga pala sa mga suporta nyo. At syempre hanggang dito na nga lang pala. At antayin nyo nga pala yung mga kaabang-abang kong mga video. Hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!